Okay na po ulit ang ating halaman after po ng sunod-sunod pong bagyo. Hoping po na sana po wala na po muna uling bagyo at talaga naman pong nagsunod-sunod na po ang kanilang dating. Ang buhay po sa ating lahat. Dinig po ako sa tabi po ng kusina, papahinga lang po at tatapos pong magwalis-walis. Talaga naman po <laughs> ang ginawa ko na po sa garden ay magwalis, nag-ayos po ng halaman, mag-alis po ng mga dahon po ng saging. Pinaalis ko po yung mga nakahapay pong dahon ng saging. Nakatakas na po si yung Nando. Ay ito naman pong isa ang inaabangan po at balita po din sa TV ay area po dito po sa Southern Tagalog o Southern Luzon po ay isa po sa dadaanan naman ng bagyo. Ay naku po, ay sana naman po ay huwag pong matuloy at kusa na lang pong malusaw at maglaho at kahirap din naman po dun po sa iba nating mga kababayan na talaga naman pong hirap na hirap po talaga po pag ganito pong mga panahon. Din po sa amin ay talagang napakainit. Pero sabi nga po ay ito pong lugar namin ay dadaanan o isa po sa balita na posible pong daanan po itong Southern Tagalog, Southern Luzon. Kaya po ingat-ingat po tayo. Napakita ko po sa inyo mamaya yung pong aking mga halaman after po ng bagyong Nando na naiayos ko na po uli. <laughs> Pero ito nga po, may panibago na naman pong bagyo ay sana pong mawala para naman po hindi naman po mag-alala ang mga tao. Ayan po oh, talaga po namang napakainit ngayon ng panahon. Ayan po ay after po ng bagyong Nando. Ganda po ng panahon. Pero wala naman daw pong papasok naman na bagyo na si Opong. Ay naku po, ay sabi ko nga po ay sana siyang malusaw at kawawa na naman po yung mga masasalanta. Papakita ko po sa inyo yung aking po mga hindi ko na pong naayos sa garden. Ganun po talaga. May bagyo, syempre po ay masasalanta. After po naman ay di aayusin natin po ulit. Ang garden po ay nasa maayos na po uling kalagayan. Kung sa may sakit, naayos ko na po uli. Ganyan po ang ginagawa ko. Inaayos ko po, gada po matatapos po ang bagyo. Kaso, ito nga po at may balita na po uling may kasunod na naman po uling bagyo na si Opong. Mamaya po ay ang gagawin ko po dito sa mga nakataas pong ito ay pagbababa ko. Kasi po super typhoon daw po ang bagyong Opong ay katakot po. Sana naman po ay huwag naman pong sobra-sobra ang lakas. At pagkakalinis po, pagkakaayos po, ay may bagyo na naman po ang dadating. Pero okay lang po. Ganun po ang gagawin natin. Paghandaan po ulit natin.
Mag-uumpisa na po akong mag-ayos na po uli ng mga dapat ko pong halaman, iayos na halaman, itagong halaman para po sakali man pong matuloy ang bagyong Opong ay hindi na naman po ganun katindi ang aking aayusin. Bilang paghahanda po sa paparating namang bagyong si Opong, ayan po, nagbawas po ako ng mga sanga po ng aking kamyas. Ito po ang aking mga putol na sanga ng kamyas. Nagbawas din po ako ng mga dahon ng saging dahil alam ko po pag malakas po ang hangin ay ito po ang posibleng magkasira-sira. Basta po may bagyo, alam ko po na una ko po dapat gawin ay bawasan po ang mga dahon ng saging kasi po ito sa magiging pabigat. Dahil po pag malakas ang hangin, nagkakangsisira po sila tapos magiging mabigat po siya. Kaya po natutumba po ang saging. Kaya binawasan ko na din po para kung sakali pong lumakas po ang hangin, hindi na po siya masyadong mabigat ang puno ng saging, hindi na po masyadong o hindi na po mabubuwal. Kaya po tinalian ko din po yung aking ilang buwig ng saging na nasa puno at para po sayang naman po kung matutumba lang at masisira.
Pinagbababa ko din po yung akin pong halamang strawberry at baka po pag po lumakas ang hangin ay magtalsikan po sila. Kaya po binaba ko muna po sa kanyang kinalalagyan at iipunin ko po at saka na po pagkatapos na po ng bagyo saka ko po siya ibabalik. Pumasok na po ako ng bahay at kita ko po sa paligid ay nag-uumpisa na naman pong dumilim. Hindi ko lang po alam kung anong oras, kailan dadaan ang bagyong Opong. Hindi ko lang po alam, pero sa nakikita ko po ay dumidilim na po ang kalangitan. Sana po ang bagyong ito ay huwag na naman pong maging sobrang lakas at para po kahirap din naman po pag sunod-sunod na po ang bagyo at talaga naman pong mahirap na po sa kalagayan po ng mga tao po na ang kanila pong area ay lagi na pong binabaha. Ang mga namumuno po sana sa mga lugar kung saan ang mga tao ay lubog na sa baha, na pwede naman pong gawa ng paraan, ay atin pong tulungan po natin ang mga tao na mapaalwan po ang kanilang buhay naman, lalo na kung ganitong may mga panahon na ng bagyo. Kung ano man po yung dapat natin gawin na makakatulong sa kanila ay atin pong gawin ng maayos. At ang unang-una pong direktang nahihirapan po ay ang mga mahihirap. Sa mga lugar po na direkta pong tatamaan po ng bagyong Opong, ingat po kayo. Hindi po kayo pababayaan ng ating Panginoon. Magdasal po kayo at sa mga namumuno po sa inyo pong lugar, sana po ay makita po ninyo ang epekto po ng hindi natin pagsasaayos ng mga bagay na dapat nating isaayos ay malaki po ang nagiging epekto po sa mga mahihirap. Kaya po sa mga namumuno doon po sa mga lugar na talaga po namang binabaha, dapat po ay maisip po ninyo na ang kapakanan din po ng inyong mga mamamayan at wag po ay yung pansarili lamang na kaligayahan. Hanggang dito na lang po. Marami pong salamat sa inyo pong pagsama po sa akin sa araw na ito.